<laughs> Sa wakas, nakuha ko na rin itong mansyon kay abalayan ko. Ay, Diyos ko. Ang sarap ng buhay ng donya. <laughs> Abalayan, wala ka nang makakamit pa. Sa akin na itong mansyon. <laughs> Pasyalan ko nga itong mansyon ko. Kitaem, abalayan, ti ayanko. <laughs> Awanen ti mapalam kaniakon, abalayan. <laughs> Donyaak tattan. Agsaganaka. <laughs> Haanmo pulos nga maala kaniak daytoyen, abalayan. Ta naipaanodka diay a buanen. <laughs> Ay, naku, ang sarap ng buhay ng donya. Sorry ka na lang, abalayan ko. Pasensyahan na tayo dahil na binawi ko lang ang sa akin.